So medyo kakaiba to ulit. Mayroon daw siyang sakit sa bewang, simula sa balakang hanggang daw dun sa binte. Pag nakahiga daw siya, dun niya daw nararamdaman. Hindi daw siya nakakatulog na kasi pag naka-straight daw siya, unti-unti daw sumasakit dun sa pigi, tapos gumagapang daw dun sa paa. Tama?
Oo, tama.
Hmm. Pag nakaupo, walang masakit.
Wala.
Oh, pag sa upo, wala daw pong masakit. Pero pag tumayo siya ng around 30 minutes to 1 hour, bumibigat na daw ulit.
Mm.
So game. So medyo kakaiba to ulit.
Sige na.
Sino maniniwalang may sakit to? Hmm?
Ito pa yung
Tsura ni kuya mukhang nabubugbog sa kanto eh kapag may makulit. Ito ba? <laughs> Ay, ano pong nararamdaman niyo?
Bale sakit sa bewang, parang may naiipit gano'n. Tapos yung sakit niya pumunta na sa hanggang binti.
So, lakas ako na lang. Mayroon daw siyang sakit sa bewang, simula sa balakang hanggang daw dun sa binte. Sir, correct me if I'm wrong na lang ha.
Oo.
Ito na nakaharap si sir. Medyo mahina boses si sir eh. Pag nakahiga daw siya, dun niya daw nararamdaman. Hindi daw siya nakakatulog na kasi pag naka-straight daw siya, unti-unti daw sumasakit dun sa pigi, tapos gumagapang daw dun sa paa. Tama?
Oo, tama.
Hmm. Pag nakaupo, walang masakit.
Wala.
Oh, pag sa upo, wala daw pong masakit. Pero pag tumayo siya ng around 30 minutes to 1 hour, bumibigat na daw ulit.
Mm.
Yung pag-upo, pagtayo na may sumasakit tas mukhang normal, marami na tayong nagawa nun eh. Eto, iba naman sa kanya, sa higa, nararamdaman. So, ganito gawin natin. Pagkatapos natin mahilot, ipapalatag namin dito, around 20 minutes, tas saka natin tanungin. Ha? Kasi, hindi na namin palalakarin ha, kasi ano to, normal maglakad.
Normal siya maglakad.
Wala kayong, pag tinignan nyo, hindi nyo maiisip talaga na may sakit. Bossing question, na paano yan?
Bale sabi na kasi ng mga magulang at kapatid ko nahulog ako sa kalabaw nung bata ako, eh.
Pero kailan siya na-check up, na-diagnose na may ganyang sakit?
Andito lang, 2018.
2. Sabi mo kanina 2002.
Hindi, 2018 na.
Ay, iba pala yung 2002, 2018. Ang bago ah. Sige. Ano sabi ng, ano ginawa lang ng ospital?
Eh, bibigyan lang ako ng pain reliever.
Nagpa-PT ka din?
Hmm.
Hindi.
Sa kanila?
Mm.
Hindi pa.
Sa Pilipinas, ano, chinek up o dito?
Mm.
Dun sa ano.
Oo, dito.
So, paano? Simulan natin to. Sige, sir.
Game.
Sinabihan daw po to sa, ano yun, sir? Sa Pilipinas o sa ibang bansa?
Dito sa Manila.
Oh, isa daw po sa mga, dito. Sinabihan na to ng espesyalista dito sa atin ng, hindi na daw po gagaling. Ipa-opera na lang daw.
Grabe naman.
Tapos sinabi ni Kuya, nakakwento ko to sa labas eh.
Mga tao na yun.
Wala lang banggitan ng ospital ah.
Ano?
Ito kasi.
Ano?
Tol, tanggalin mo yun doon.
So game, start tayo.
Ito yung sumasakit. Wala na tong laman, sir. Wala nang laman, oh.
Oo. Yeah.
Malambot na. Tingnan mo, oh.
Hmm.
Sige.
Huwag mo ko.
Bossing, anong tawag daw sa sakit mo?
Sabi is, Board disc ba yun? Board disc?
Bulging disc.
Dislodge, bulging disc.
Oh, yun, bulging disc. Yun, yun.
Game, tira. Sama niyo na nga to.
Go.
Anong ganun?
Isip ka lang. Pepel.
Tingnan. Tigas, oh.
Pag naka-side, di ba ako mapayat na?
Ay, pumasok.
Tignan mo.
Yung ina pag...
Side view ka doon sa ano.
Huwag na kami magsalita.
Hindi,
Masasaktan ka lang.
Gusto ko masaktan eh.
kalahati lang niya. Makita niyo sa salamin.
Dito ka sa pintuan, pakita mo lang yung ano, gilid lang.
Tignan mo yung picture mo dun sa GC nung magkukulay ka.
Hindi.
Naka-side view ka nun eh.
Labas ka.
Side view mo.
Sa mga gusto po makakita ng mga stolen picture niya, Hershey, comment nyo lang po dyan. Lalagay po natin sa page.
Kasi nataas sa GC natin.
No?
Labas ka. Labas ka dito. Tapos labas mo lang yung kalahati.
Payat ka na.
At yan.
Hindi. Pakita mo yung legs. Hindi, legs.
Ayan, ayan.
Pakita mo muna yung legs. Yung legs muna.
Yan. Uy, ang puyat mo, John.
Hindi, itago mo muna buong katawan mo. O, tapos, sipain mo yung pintuan. Sipain mo yung pintuan. Eh!
Uy, ang laki.
Slow mo, slow mo, slow mo.
Malaki, malaki ang tiyan mo eh.
Saan?
So,
Pasok. Oh, medyo maga pa tong ugat. Pero naipasok na. So, malaki na yung naipasok namin sa loob. Pero yun nga, since 2018 pa daw to. Unahan ko na kayo, may tira pa to. Pero tingnan natin mamaya, si sir naman na makakaramdam. Pero dun sa loob may tira pa eh. Ayun o, may nakaluwa pang konti. Baka maipasok pag inilak na nila. So, no advance payment po. Ang checking in booking libre. Ang bayad po pagtapos mahilot. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Dito nakaharap. Ito yung sumasakit niya. Ito yung sumasakit mo, sir.
Oo.
Harap ka dun sir, sa may kortina.
Hindi, hindi. Paul, ito yung player.
Ha?
Sa may kortina, tagilid ka.
Shi, sagad ah, sagad, sagad.
Mm.
Ito. Yung brown na notebook.
Mm.
Parang hindi ko na. Ay, may dalawa na.
Wala, may tira to. May tira to. Sir, iniwasan ko lang na mapaltos ka, ha?
Mm.
Kasi pababalikin pa kita ng isang linggo lang ang pagitan para ano, para, alam mo yun, kahit paano hindi ka bugbog.
Blitz kaya ako.
Oh, so, Unahan natin, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos mahilot. Tapos eto, Pern, pakita mo yung oras. 7:52. So, papahigain namin to ng patihaya ng 20 minutes. Sige sir, tihaya ka sir.
Simula ngayon.
Simula ngayon. Para habang nagpapahinga, di okay, puro ko sir. Oh, walang dayaan ha. Recorded to. Ay, i-ano mo na lang, Pern, ang tawag dito?
Time lapse.
Time lapse, no? So, pagpahinga natin si sir, tingnan natin. Boss, after 20 minutes ako tayo usap. Check natin. Ikaw makakaramdam yan, ha? Tara!
Sino? Sir. Ah, ano?
Wala sumakit, sir?
Wala, sir. Hindi, tatayo pa siya eh. Hindi niya malalaman, no? Pagtayo mo. Sige, sir. Tagilid mo na, sir. Tagilid. Opo. Tapos tayo po. Straight lang katawan, sir.
Straight mo lang likod, sir, ah. Straight mo lang likod.
Dun.
Charles, quiet!
Tayo ka muna, sir, ha? May masakit.
Hindi ka ganun, sir. Bugbog.
Oo.
Hindi, yung dati nararamdaman mo na, ano, pag galing sa higa, tapos biglang tayo.
Oo. Wala na. Nung nakahiga ako, wala nang naramdaman na kumit.
Wala pa.
Walang kumirot.
Wala.
Nakatulog na nga ako ng gano'n.
Oo nga, nakatulog ka na nga.
Walang bugbog lang.
<laughs> Tayo ka muna, sir. Tayo muna siya, no?
Oo.
Tayo ka muna 10 minutes, sir, ha?
Game. So, after 20 minutes, ilang minutes na sir nakatayo?
10, ay wala pang ano, 6, ano pa lang, 7 minutes pa lang.
7 minutes pa lang. So, first part ng video, sa higa, 20 minutes namin pinahiga. Kamusta?
Oo, okay naman. Walang kirot, walang sakit na
Since 28, hindi, simple lang naman po yung sakit niya, hindi naman po malala.
nakatulog na nga ako kagabi.
Since, totoo ba? Nakidlip siya pa rin?
Ginising ko nga lang.
Bibig nga ako eh. Nakatulog ako eh.
God bless po, God bless, God bless.
Thank you, thank you.
So, since 2018 pa yung sakit niya, hindi naman mahirap since 2018 lang.
Ang tigas! Ang tigas! So, mamaya, kausapin natin ulit after 30 minutes kasi pinapatayo. Titingnan naman natin kung sasakit, ha? So, dyan muna kayo. Okay. So, tapos na namin siyang patayuin ng 30 minutes. Nag more than 30 minutes pa kami. So, tanungin natin. Kamusta, sir?
Okay na. Bali, hindi ko naramdaman yung pamamanhid o sakit ng bewang. Nawala.
Ulitin ko po, madali lang po yan. Since 2018 lang naman yan. Ang dali. <laughs> So, paano kapag mga ganun nakatagal yung case nyo, pag more than 5 years na, don't expect too much sa session. Sasabihin ko naman during booking, ha? So, paano po pag may ganito kayong case? First time ko kasi makarinig pag nakahiga, sumasakit. Pag may ganun kayo, dalhin nyo dito, gawan natin ang paraan. So, God bless po, Team Tonyo para sa inyo.